Pad ko. Istilan Lods. Uy, kanay. Loh. Mailap ikaw, mailap. Uy, ka dyan, pala yan. Pala nga yan dyan. Sinasabi ko sa'yo, pala yan. Salmon ko. Yeah, salmon kalaki. Ah. Ano? Ito na. Ah. Oh. Ah. Good morning mga amigo. Today is another day. Another day is today. <laughs> Yan. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Alright. For today's video mga amigo ay pupuntahan namin yung Burlasoy na boya. Mula doon sa Bakal na boya ay malapit na kami sa Burlasoy na boya mga amigo. Nasa dalawang milyahe na lang yung Burlasoy na boya. Kasalukuyan namin hinahanap yung boya. At baka nandito lang sa paligid, no. So bago mag-umpisa tong vlog na ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat, sa mga solid kong supporters, subscriber at sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads mga amigo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Good morning. Lalo tigit sa ating mahal na Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas na pangangatawan upang magampanan ang mga gawain sa araw-araw. Yan. Samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking video mga amigo. Adventure time na naman tayo. Nandito na yung boya amigo. Di kami nakapalangri, merong lumba. Latak lang kami, latak. Amigo, wala na sila. Dito na kami sa Burlasoy. Time check, alas onse trenta. Ngayon amigo, dahil hindi kumain ng maigi dito, survey natin yung ano, Marlasoy. Madil po ito, nagariba. Yan. Ito tayo sa Marlasoy. Kahit isa, wala tayong nahuli dito mga amigo. Yung iba nakahuli. Ah, bluefin. Tatlong tao lang nakahuli dito ng bluefin. Mag ano tayo dun sa Marlasoy, baka sakaling meron yun. At lalagyan natin ng ano amigo, bagong battery yung flasher doon. Baka lubat na. Alright. Update tayo sa Marlasoy mga amigo.
Amigo, nakita na namin yung boya. Arya lang tayong kitang at ating kitangin. Baka sakaling merong na raw. Mingaw. Kaming tatlo, wala sibad. Si Fernando lang nakabiraw, ilang piraso. Tig ilang piraso lang mga sibad sa kitang. Agoy na lang. Migo, zero na naman tayo sa kitang. Ay, hindi lang naman tayo. Tatlo kami zero. Isa lang nakabira ng ilang piraso. Dahil walang sibad ay mag, ano tayo, magmaymahi. Kung naalala nyo mga amigo, ito yung ano, ah, boya na maraming maymahi. Baka nandito pa sila. Subukan natin ano, arihan ng pangmaymahi, yung plastic. Malay mo migo, nandyan lang, nandyan lang sila. Di ba migo? Di ba migo? Ariya lang tayo migo. Migo. Plastic migo. Ariya tayo ng plastic migo. Dahil baka nandyan lang sila. Oh yeah. Oh yeah. Ariya dong, ariya dong. Para makahuli ka dong. Bukya na naman dong. Wala man migo. Bilang ikot-ikot pa tayo, ikot-ikot. Diyan lang yan sila. Ika. Wara. Migo. Tumalo na. Yan o, sunod sa atin. Ayaw kainin. Aba. At nababahuan. Ayaw mo kumain. Pambihira to. Yun, sibad. Sibad tayo migo, sibad. Sibad. Kanang pumalag. Ka. Ikaw palang huli ko ngayong araw. Kung sakaling ibigay ka sa akin, ka na bay, maliit ka lang ay. Maliit lang ito migo, maliit. Karaw, may yata to. Ay, dilawan. Kala ko lamarang. Wala. Tulingan, dilawan.
Tulingan pala migo. Ayaw kumain si kitang. Ustoy silupin. Ito. Ay, salmon. Ay, lamarang. Laki na salmon. Salmon migo. Yeah, salmon kalaki. Ah. Laki migo salmon. Uh. Yan. Laki ng salmon. Hmm. Grabe. Ito lang huli natin oh. Salmon laki. Thank you Lord. Hmm. Da. Dalhin tayo salmon. Kala ko lamarang. Mga trisan siguro mga tres kilos salmon. Sige, dyan ka lang. Painpay na natin yung ano amigo, may mahi. Painpay na natin. Ayaw kumain sa plastic. Ito, ilab. Kain na kayo ha, may mahi ha. Alam ko nandyan lang kayo. Walang kain yung may mahi. Latak lang tayo. At ang gamitin natin ngayon si Migo Dodz. Migo Dodz ang ating gamitin. Dito siya nakahuli ng bluefin mga amigo. At sana makahuli siya dito din ng kahit bluefin din. Alright. Latak lang tayo. Baka sakaling kahuli tayo ng ano, bluefin at saka tuna. Tunang malaki. Pain natin ay pusit. Pusit mga amigo ang pain natin. Yan. Grabe, tumal ang mga sibad sa buya sa mga private ngayon. Walang daraw amigo. Mahina ang daraw. May kumakain ng bluefin, pailan-ilan lang. Hindi talaga karamihan no. Sige lang, baka sakaling makain sila bigla at marami pa man kaming yelo. Nag-umpisa pa lang kami mga amigo. Tatlong araw pa lang namin ngayon. Ang naipatimbang ko ngayong araw ay dalawang kilo lang kaninang umaga. Dalawang kilo pa lang amigo ang napatimbang natin. Ngayong hapon nakahuli na tayo ng isa. Pangulam.
Ito migo, salmon. Yan o, laki. Laki na salmon oh. Yan o. Ito ang malaking salmon migo oh, tatlong kilo. Yes. Salmon, tatlong kilo. Sarap, ulam. Diyan ka muna, baka buhay ka pa ha. Area muna tayo migo, area. Area. Unang area ngayong hapon sa Marlasoy na Buya. Sana pagpapalain at sana swertihin kaming lahat na narito. Muchas gracias amigos y amigas. Unang area ni mo amigo Dodz sa latak. Oh. Pang-ulam sa tabi migo. Yan, sarap ito sabaw, sugba. Kilaw. Ah, dabis yan. Kilaw. Dabis yan sa kinilaw migo. Dami nating hilo. Hindi nagamit. Bilas ka agad migo. Pastilanan Lods. O yan. Unang area. Sana makita ng tuna. Sana makita ng tuna. Eh, sipad. Sipad. Sipad tayo, may mahiyata. Eh, kan, turak yata. Mahi maliit. Pambihira. Maliit na may mahi mga amigo. Liit. Maliit mga amigo.
Pangalawa pa lang itong huli natin. Salmon at saka ito. Luya na to eh. Di tayo makapagpatimbang nito mga amigo. Pag ganito kaliit oh. Maliit na lamarang. Ano ba ay? Nanahan lang kita. Ikaw palang sibad ko. Ikaw palang magiging sibad ko. Stilan Lods. Uy, kano yun? Loh. Mailap ikaw, mailap. Uy, ka dyan, pala yan. Pala nga yan dyan. Sinasabi ko sa'yo, pala yan. Pala nga yan eh. Yes! Ah, ito lang talaga sibad ko. Saka salmon. Kadali rin ang may mahi ko. Hmm. Da. Ah. Yes, kachamba rin. Kachamba rin tayo, amigo. Akala ko masira tayo ngayong hapon. Meron naman tayong may mahig. At saka lamarang. Ah, lamarang. Salmon. Aba. Talagang nagdudungis pa rito eh. Yes. Dali rin. Dali rin ang isa. Eh, dalawa na. Salmon.
Nakasibad na yung kasama natin, migo. Silang tatlo. Yan, kasalukuyan nabibirada yung isa at yung dalawa. Tapos na. Mga cute ang sibad nila, cute. Tag sampuan. Tayo, wala pa tayo pasibad. Wala pa tayo pasibad mga amigo. Si Migo Dodz ay hindi pa nakahuli. So, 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 so. Ayun o, nabirada na. Latak na naman uli mga amigo. Hindi pa tayo nakasibad. Yung tatlong kasama natin amigo, nakasibad na sila. Tayo na lang wala pa. Wala pa tayong tuna. Nakapasibad na sila ng mga cute. Cute. Nakasibad na sila ng cute. Cute kasi tayo kaya hindi tayo nasibaran. He? Yaw ha. Cute ka pala dong. Kung walang katabi. Pero may katabi ah, walang cute. Go, area lang tayo, area. Laban lang tayo. Laban lang tayo sa hamon ng buhay. Kung hindi ngayon ay bukas pala. Marami pang bukas. Yung kasama namin isa, nakadalawa na. Ayun o. Kasalukuyang nabibirada. Yan, paring Ruli. Mga cute migo, ano nga yun, cute? Sampuan. Ayan tayo, area. Hapon na, alas singko na. Area, area. Area, area. Area lang tayo mga amigo, area. Area tayo ng babaw. Saisinta. Saisinta di pa amigo ang ating area. Migo Dodz, manghuli ka na Migo Dodz in town. Ayaw pag hinay-hinay Migo Dodz. Naku ha. Hindi tayo makabayad sa bali nito Migo Dodz. So, so, so. Ipit kita ng trabahuan eh. Aw. Ipit oy. Ipit mo lang. Yon.
Hapon na. Lalagyan ko ng battery yung light light dyan migo, para meron kaming babalikan bukas ng maaga. Latak na naman mga amigo. Another lalim na naman. Balik tayo sa city. Si Tinta di pa amigo, si Tinta. Sakali mahagilap natin yung tuna. Grabe, tayo lang zero ngayon. Ay, meron pala tayong ano, may mahi, isa. Saka salmon, hindi rin tayo na zero. Yun lang ang blessing natin ngayon mga amigo, kung sakaling hindi tayo makahuli ng tuna. Alright, sa inyo na lang ako babawi mga amigo. Please don't skip ads. Ah.
Kapal ng mukha mo!
Ngayong araw ay ang naipatimbang ko ay siguro mga limang kilo lang lahat. Kaninang umaga, dalawang kilo ang napatimbang ko. At ngayon ay mga tatlong kilo itong ano, may mahi. Sige lang, sige lang, sige lang. Ganyan talaga ang buhay mga amigo. Ang buhay mangingisda. Minsan meron, minsan wala. Natapat tayo sa wala, kaya huwag tayong mag-alala. May bukas pa. Yan, katatapos lang ng kasama natin magbirada. Sa huli niya, medyo malaki-laki yata mga amigo. Natagalan siya na magbirada. Parang tuna yata yan, good size. Kadalawa siya, nakadalawa. Si Oliver isa, cute, tag sampuan at saka si Fernando. Si Paring Rolly lang nakadalawa. At tayo ay zero pa, zero pa. Hindi pa malaman amigo, meron pa tayong oras, yan o. Meron pa tayong ilang latak bago pipirma ng kontrata. Eh. Para kainin ang ating area at padlasin natin, padlasin. Weather check tayo mga amigo. Ma-unlog ngayon. Madasi-dasi. Nasa four to five feet ang alon. Ah, uh, sa lumbang to pag-uwi. Basa-basa tayo nito pag-uwi, no? Yan o. Oh. Bagay, wala nang tayong karga. Padlasin natin, padlasin. Padlasin lang natin ang ating pataw. Oh my God!
Okay. Sana kainin ka na. Hmm. Ayan migo, palitan natin ng battery. Yung light light. Para iilaw mamayang gabi. Lubat na siguro yan kaya palitan natin. Palitan natin ng battery mga amigo. Uy. Uy. Huwag ka muna. Palitan pa kita ng battery. Battery. Battery, battery. Bah. Maalon, amigo, maalon. Aba, hirap na maglagay. Kalubat na to. Sampung araw na to dito mga amigo. Ito ay sampung araw na to dito. Malamang lubat na ito. Sigurado yan. Sigurado yan amigo, lubat na ito. Yan, luma na. Kunin natin yung bago mga amigo. Saan na yun? Ito. Oh, oh ha. Pagkatapos, ibalik. Uy. Amigo, testing natin kung nailaw to. Yun. Yan, ilaw na. Balik natin, balik. Tali. Tali natin uli, amigo. Stilandods. Tali natin uli.
Ka. Hirap maglagay. Hirap maglagay, migo. Tayo mapalagay. Hirap maglagay, migo. Ah. Light, light. Kuno. Hirap maglagay. Wala nang habong, migo. Kalalagay na. Anong nakarang laot, lagyan naman ito ng habong. Ngayon, wala na. Hindi ko alam saan ang habong ito. Kailangan lagyan na naman ito ng mader. Pastilan, Dods. Uy. Uy, uy, uy. Uy, kamalikot. Aba. Aba. Talaga naman, eh, eh. Mahirapan maglagay ng light, light, eh, eh. Eh, eh, dong. Eh, dong. Halak ka, migo. Paano at migo, maalon. Tali mo naman natin ito. Di siya malaglag. Yan, napalitan ko na ng battery, migo. Yung ah, buya. Ah, yung flasher. Napalitan ko na ng battery yung flasher. Ah, meron na siyang bagong battery. Ilaw na yan mamaya. Nilagyan ko nga, amigo, para maaga kami makabalik dito mamayang ano, madaling araw. So ngayon, sa apat na nagdayo dito, tayo lang hindi nakahuli mga amigo. Yung isang kasama natin, yung tatlong kasama natin, nakahuli sila. Tayo lang ang tanging hindi pinalad ngayong ano, ngayong hapon. Ilang amigo, marami, marami pang ano, marami pa tayong hilo. Kaya marami pa tayong tsansa makahuli, no. So ngayon, dahil hapon na mga amigo, tayo na lang namin maglutang at uwi na. At ah, uh, yun, update na naman tayo sa next video mga amigo. Ngayong araw ay dalawa lang huli natin. Itong ano, itong maymahi at saka itong salmon. Ito lang. Blessing na rin ito mga amigo na matatawag, no. Meron na rin tayong ano, may patimbang kahit papano. Ngayong araw ay ang, ang may patimbang ko ay limang kilo lang lahat. Ang ating ano, may patimbang dalawang dilawan, dalawang kilong dilawan, at saka itong huli natin ano, may mahi, tatlong kilo. So yan, yan lang muna. Yan lang ang ating anong, ano ngayon. Kita, sa inyo lang ako babawi mga amigo.
Kapal ng mukha mo.
Mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads mga amigo. Salamat ng marami sa inyong suporta, no. Update tayo sa next video. Hanggang dito lang tong video na to. Until next video mga amigo. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-ambing tanan. Bye.